Mga kamotor, may tips ako sa mga baguhan nga mga mechanic. Kailangan natin hindi tayo padalos kung mag-aayos tayo ng mga motor sa customer. Kailangan natin hindi tayo padalos-dalos sa ginagawa natin mga kamotor. Kailangan relax. Pag hindi natin kaya, huwag nating ayusin, huwag nating parang marunong ka gumagawa mga kamotor. Kailangan matuto ka kung ano ang maabot mong kaya kasi uh, sisira ng mga customer yan. Kung hindi natin kaya na mag-ayos, ay ipapasa natin sa mas marunong sa atin mga kamotor. Kailangan kung baguhan pa tayong nag-ayos, ay marunong tayong magtatanong sa marunong nating kasama. Ayos ba ito mga kamotor? Kapag hindi ka marunong sa makina, marunong ka naman sa gulong, ay sa gulong ka na lang muna. Huwag na tayong papunta sa makina. Ayos? Kailangan mga kamotor, pag nandiyan tayo sa shop, kailangan natin mapagbigay sa kapwa natin mekaniko. Pag may inaayos ka, ay inibigay mo sa yung iba, yung ibang magpaayos, ibigay mo sa kasama mo. Huwag, huwag yung ano na lang, hindi mo ibigay, awa ka naman sa mga kasama mo. Kaya naman sila ng bigas mga kamotor eh. Experience naman to. May tindahan pa ako. Kasama ko ay inaayos siya. Tapos may dumarating, hindi niya ibibigay. Yung ginagawa niyang una, una niyang ginagawa ay pabayaan niya. Hindi niya ibibigay sa ano, kasama niya. Ganun ng ibang mga kasama kong mga mekaniko. Payo ko lang ay magbibigayan lang tayo kasi pareha naman tayong naghahanap buhay. Ah. Huwag ba tayo dyan mga kamotor?